Yo, what's up, Jollinatics? So, another solo food trip na naman tayo. For today, meron tayong dadayuhin paresan and at the same time silugan. And nakikita ko to, palagi akong dumadaan dito sa gabi. Lagi siyang maraming tao. So, naku-curious talaga ako ba't maraming tao to sa gabi. So, let's go, Jollinatics. Puntahan natin and check natin kung ano yung mga ino-offer nila sa menu. So guys, ito nga yung dadayuhin natin. Ito yung silogan ni Ven Ven. So, dito lang to along Governor Ferrer Drive. And so katapat lang siya mismo nung Tapia Elementary School. Ayan. As in, tatawid ka lang. Ito yung pinaka-menu nila. So, meron silang, of course, yung silog, combo meal. Meron din silang beef pares, iba't ibang sabaw meals. Ayan. Dami, dami pagpipilian. Dito, tingnan nyo, meron ditong, syempre may pares overload din. Only rice with free soft drinks. So, subukan din natin yan. Ito yung overload pares nila, may chicharong bulaklak, merong lechong kawali, tapos meron din yang baka. Diba? So, sa mga ibang overload, walang baka eh. Ano lang talaga siya eh. Chichabul tsaka yung lechong kawali. Ito, merong baka. Kaya Jollinatics, tikman na natin yung pares nila. Templado na talaga yung sabaw. Hop. Actually, nasa sa'yo na kung lalagyan mo ng mga condiments. Pero malasa na talaga. Since malasa na siya, kalamansi na lang yung ilalagay ko. Partner nga sa rice. Yung kanin niya, fried rice na. Pansin ko dito, panalo talaga yung serving. Actually, pwede kayo mag-share kung may kasama ka. Pwede siya pang dalawang tao. Next naman natin tikman yung kanilang Longmi Batangas Overload. Ito 100 pesos lang pero grabe. Makikita nyo. Daming serving. Tingin ko ano to, 2 to 3. Kaya, 2 to 3 persons. Kuha muna natin yung kaldo. Hindi masyado maalat. Sakto lang. Pero overload talaga. Ito pa. So, lagyan natin sa sausawan. Sakto, oh. Makulimlim.
Natin, susubukan nga rin natin yung isa sa mga bestseller nila pagdating sa mga silog. Ito yung top silog nila. So, syempre, hindi mawala ito pag-usapang silog. May ating karne. Saktong alat. Namis-namis. Ay, maanghang ah. Kaya rin may kanin. Oh. Okay din yung tapa nila. Meron siyang ano eh, may spice siya eh. Tapos, tamis alat, maghahalo. For 80 pesos, pwede na siya. Sulit na. Mapapa-extra rice ka kasi malasa yung tapa. Naman natin subukan yung kanilang kare-kare. Ito, 60 pesos kung kare-kare lang. Pero pag gusto mo may rice, plain rice, 70 pesos. Okay din yung serving niya. Try natin. Kuha natin. Tapos may fried talong na rin siya, oh. Diba? May gulay na. Siyempre, masarap to pag may kanin. Hinay-hinay lang. Ah, the perfect bite. Try natin merong bagoong. Lagyan natin bagoong. Tapos talong.
Dalawa lang yung ano, pares.
So, Jollinatics, tapos na tayo kumain. Grabe. Dinudumog na si ate. Ayan o. Mga tropa natin. Gutom to panigurado. Galing laro. <laughs> Woo! So there you go, Jollinatics. Tapos na tayo mag food trip. So, yun, kung natakam kayo dito, please follow, share, and like. And dayuhin nyo na nga rin to. Again, dito lang to sa may Governor Ferrer Drive. Along the road lang siya. Sobrang daling puntahan. Silogan ni Ven Ven. So, try nyo na rin, guys. So, until our next food trip, kita kits!